Good morning mga idol. So ngayon mga idol, puntahan natin yung palayan natin mga idol. Baka umabot sa baha mga idol o natamaan ba sa malakas na hangin sa bagyong Christine mga idol. Ito pala yung sapa dito mga idol oh. Pag bumabaha ito mga idol, pag umapaw, uh, pupunta sa palayan namin. Uh, magdasal na lang tayo mga idol na hindi ito umapaw sa palayan namin. Ito yung sapa dito mga idol oh. Puntahan natin yung palayan natin mga idol. Titingnan natin kung anong nangyari. Kasi nanalasa yung bagyo dito, ang Christine. Update natin, puntahan natin mga idol. Uh, pagdasal na lang natin mga idol na okay lang yung mga palayan natin mga idol. Susion na to ato ang <clears throat> palayan mga idol. <clears throat> Update natin kay Bagyong Christine dire, Bagyong Christine. Atong susion kung okay ra ba ato ang lamakan mga idol, atong mga palayan dire, kay hangin-hangin ra ba og ulan-ulan pod. Ampo lang ta mga idol nga okay ra nga wala siya naunsa ron ato ang palay, mga palay dire. Mao ning sapa mga idol nga og muba ni dako kayo nga magampo lang ta nga wala maabot ang amoang lamakan, palayan namo. Og kani siya tubigan ni hura na. Are? Ay, are, lalo man pud are. <clears throat> So motapo na ta ning sapa mga idol oh. Medyo dili naman siya uh, lalom. Hmm? Ayan oh. So mga idol, malapit na po tayo sa palayan natin mga idol. Ito yung sapa mga idol oh. Pag bumabaha ito mga idol, sobrang laki. Malapit na po tayo sa palayan. Morning sa paa mga idol oh. Bumubaha ni siya. Patintakuan ng tubig ani. So pasalamat ra gyud ta mga idol nga wala jud siya kalapaw ang baha paingon diri sa amo ang humayan, ang palayan. So dili kay siya dako nga baha mga idol. <clears throat> Di ana ta diri sa palayan mga idol oh. Og pasalamat ra gyud ta sa Ginoo mga idol nga okay ra ang palay mga idol oh. Ang humay, lamakan. Wala ra gyud siya nakuha sa hangin mga idol kay nalupa man guni siya, nabuntod man ning kilid-kilid ani, murag nakalaha ba. So wala ra gyud taon sa pasalamat ra gyud ta sa Ginoo mga idol nga <clears throat> wala ra gyud taon naunsa mga idol oh.
Og bag-o go siyang namuswak day mga idol oh. O pagyuyahang pag pamulak. Oh. Salamat kita mga idol. Dako ra gyud kog pasalamat mga idol nga wala ni siya ma kuan sa hangin kay natago man ni siya. Ug pasalamat ra pud ta nga ang baha wala kaabot. Oh, diara ang tubig mga idol oh. Mubaha ni siya mga idol, ug dako ni jud kayong baha, mulapaw ni siya dire. So pasalamat ra kita sa Ginoo mga idol nga wala maabot ang baha diri sa amuang palayan diri mga idol oh. Muna siya, muna siya tubig diri mga idol. Oh. Salamat kay sa Ginoo mga idol oh, nga wala ra gyud na, na, naunsa gyud tawo no. Wala kaabot ang baha mga idol oh. Wala siya kaabot diri sa taas. Salamat ra kayo sa Ginoo mga idol nga okay ra gyud ang humay, ang atong lamakan. Ayan mga idol. Wala gyud kakuha sa hangin diri. Makalusot ang hangin kay kuan man guni siya nalupa na buntod man guna diha mga idol oh, buntod. Oh. Dispikas pod buntod. Nakalaha ni siya mga idol. Wala ni siya maabot sa hangin. So dako ra kay tagpasalamat sa Ginoo. Thank you Lord nga ang ato ang kinugihan nga wala ra gyud siya na damage. So mga idol, mo ni resulta diri sa amo ang pag-ari update. Ug salamat kayo sa Ginoo nga wala ra gyud madaot, madamage ang amuang kinugihan diri, ang amuang lamakan mga idol, amuang palayan diri. Okay ra gyud siya mga idol. Ug wala siya maigo sa hangin kay buntod man guni siya diha oh. Ug diri spikas pod ana gatuyok ning buntod ni mga idol, nalupa man guni siya ana. Og pasalamat ra gyud ta sa Ginoo nga okay ra. Og di apoy tubig diri mga idol og mo dako ni siya, mulapaw ni siya diri. So wala siya kalapaw, medyo dili kay dako ang iyahang baha. So pasalamat gihapon ta sa Ginoo nga wala siya maabot diri sa atong palayan kay para wala madamage ang ato ang lamakan mga idol. Dito speakers po mga idol, okay ra gihapon. Oh, thank you Lord kayo. God bless. Thank you for watching. Bye-bye mga idol, kay muuli na ko, masahero pa ko mga idol.